Po tayo, ito po ulam namin, sinabawang tuyo. Ayan po, pinikas po, nilagyan lang po namin ng kalabasa at gula. Yan po, thank you sa panonood. Bye-bye, lawoy po. Ngayon po, nagtanim po ako ng alugbati. Ngayon lang po, hindi ko lang po napakita sa inyo kung paano ko tinanim kasi magulo po yung dalawa, ang dalawa ko pong anak. Ayan po yung talbos po, konti lang po kasi nagbili po kasi ako ng gulay kanina. Kaya tinanim ko muna yung talbos. At saka alugbati, yung ano po, katawan ng alugbati saka talbos. Yan lang po mga halaman ko po ngayon. Yung iba po, patay na po yung iba. Di ko lang po alam kung anong pangalan po nito. Kasi pag ito namumulaklak po siya ng ganito po. <clears throat> Magbubuka po yan siya na yung bulaklak na yan. Yan lang po mga halaman ko. Nagandahan po ako nito. Kasi gumagapang po siya, pinapaikot ko lang po sa isang paso. Yan, pinapaikot ko lang po siya sa paso. Thank you very much. Ayan po yung tanglad ko. Di ko po siya nabuhusan kahapon, kaya namamatay po siya. Ulit lang po ako yung kalat ko kanina. Kuya, bilihan mo muna ako sabon. Bilihan mo muna ako sabon powder. Huwag kayo pasaway dyan, ha?
Ito po siya kaliit. Ganito lang po. Ito lang po ito kaliit. Pakita ko po sa inyo mamaya. Ayan po yung carpet na maliit lang po siya. Ano ba yun? Sa Shopee po. Siguro mga 100 plus. Ay, <laughs> muntik na cellphone. Siguro mga 100 plus. Sale po kasi yun, kaya nabili ko po yun. Tapos ito po, pag dinatnan ko, galing ako sa labas, naglaba ng carpet. Pagpasok ko, ayan po ang kalat ng aming bahay. Kinalat na po nila yung mga laruan. Yan po. Yung dalawa naman, nandoon na sa